Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for our today's episode. Okay, another special video na naman. <laughs> Since um, okay, this is our first day again sa ating bagong trabaho dito sa Dubrovnik, Croatia. Yes, finally, after two months na bakasyon, ayun, magtatrabaho na po ang inyong lingkod. <laughs> Bilang, hmm, <laughs> bago ko sabihin yan, okay, before anything else, if you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, please help me to reach five thousand subscribers. And maraming maraming salamat po sa lahat ng mga taong nakapanood pala ng ating video sa unang hirit. Ayan. Salamat sa mga taong hindi nag-skip ng ads and patuloy po na nanonood ng ating mga videos dito sa YouTube. So, ayun na nga. Ang dami-dami nagtatanong, ano ba raw yung aking magiging bagong trabaho dito sa Croatia. And yun nga, I thank God talaga. Super grateful talaga ako na maganda yung uh, ang smooth ng pagkakapasok ng last week ng December and ng twenty twenty-three sa atin. Maraming dumating. Ayan. So, uh, ang bagong trabaho po natin dito sa Croatia ay mag-work tayo bilang salesman. Yes, mag-work po tayo bilang salesman sa isang supermarket dito sa Dubrovnik. Actually, first Pinoy staff dito sa Dubrovnik, pero marami ng mga Pinoy nag-work dito sa supermarket na to. Nagkataon lang talaga yung dito sa Dubrovnik, yung first Filipino staff nila. So, another, di ba, for me, another accomplishment na naman yun for the book. <laughs> So, six o'clock pa lang ngayon. So, seven A M yung pasok namin. And two days lang kami mag-work dito sa branch na to. So, after that, siguro next year na yon. Uh, ayun, doon talaga kami sa branch kung saan kami mag-work. So, training ground pa lang. And, ayun, ikikwento ko na lang sa inyo yung mangyayari mamaya. Kasi for sure, di ako makakapag-video sa loob, di ba? And medyo ano tayo, lalo tayo ng konti sa mga Uh, during work hours. Hindi siya kagaya ng last season na kahit sa duty nakakapag-video ako. So this time iba na siya. <laughs> Pero let's see. Eh, ayun nga, samahan niyo ako sa ating first day. Ayan, balitaan ko kayo sa ating magiging ganap. And wish me luck sa ating first day, sa ating bagong trabaho. Eh, sa mga naghihintay kanilang mga working permits, ayan, ito na yung sign. <laughs> Kayo na yung next. And thank you so much po talaga. So, tara. Okay, Char. <laughs> Alas dos na. Ayan. Katatapos lang ating first day sa ating duty. And so far, ang nangyari pala, bagong bukas pa, magbabagong bukas pa lang yung store na pinuntahan namin. So, baka ito yung first and last day namin <laughs> doon. And then bukas yata, doon na kami sa mismong branch magwo-work. Hindi naman ang haggard-haggard ko talaga. So, ang ginawa lang namin talaga, nag-stock lang kami, nag-stock lang kami ng mga supplies sa mga shelves nila doon. Tapos, yun lang, ganun-ganun lang. Ang ganda ng ano, market, ang ganda ng store. As in, bagong-bago. So, yung mga nakasama namin doon, ano la, lahat sila borrowed din. May mga kanya-kanya silang designation din. So, hindi ko sure kung sino magwo-work doon. Pero yun nga, naabisuhan kami nung manager na bukas yata doon na kami sa mismong branch namin kung saan kami naka-assign. So, so far okay naman. Nakaraos naman tayo. And since first time ko kasi ma-experience yung, yung mag- mag-work sa supermarket.
Feel ko ano lang, ano lang, makakaraos tayo ng ano, maayos-ayos doon. <laughs> Mm-mm. Kasi parang di ka naghahabol sa oras. At saka literal na seven hours lang yung duty. Tapos, pag holiday, wala kang pasok. Pag dumikit sa holiday, sa weekend, two days kang walang pasok, di ba? So, feel ko marami makaka-relate, lalo sa mga ano, mga galing ng Pilipinas, na ganito rin yung magiging work. Ayun, ma-share ko sa inyo yung mga every routine. Malay nyo, ma-encounter nyo rin. So, ayun, may clear short vlog lang to, guys. Kasi nga, hindi naman ako pwede mag-video-video <laughs> dun sa loob. And, dahil lahat talaga sila trabaho, babae, lalaki, bata, matanda. Lahat sila nagbubuhat. Ayan. So, malapit lang kasi yung store sa bahay. Nilalakad ko pa lang. And then bukas, ayan, magbabas na tayo papasok. Napakaaga lang talaga. Kasi alas siyete ang morning shift. And then yung last duty nila ay two P M to nine P M lang. So, diba? Ay, nakaraos tayo sa first day. And mabait naman yung nakasama namin. Yun nga lang talaga, challenge lang talaga yung English. Kasi, ano ko, wait lang. Nakasugat ako sa paa kasi. Challenge yung English kasi hindi lahat ay talagang fluent. Even us naman. Pero kailangan mo talaga matuto ng some basic Croatian language para makahabol ka. Hindi naman sila yung mag-a-adjust for you. So, yun lang. And kanya-kanya kaming ano eh, kanya-kanya kaming shelf. So, nakaano sa amin, doon kami naglagay ng mga stocks sa mga drinks, sa mga inumin, sa mga kids juice, sa mga alak. So, ayun. So, bawat palalagay mo doon guys, meron silang label, meron silang standard na sinusundan. Akala ko kasi basta-basta ka lang magre-refill. <laughs> Ayun, tapos basta may standard sila, yun yung una ko natutunan. And naka, ano naman tayo, nakapagsalo-salo naman tayo kahit paano maglagay-lagay ng mga kung anek-anek doon sa mga shelves nila. So ayun, at saka, um, ano pa ba? So far yun lang naman, yun lang naman for today. Tapos sabay-sabay kami nagkape. And lahat sila nag-yosi. Ako lang din nag-yosi. Tapos, mga bata pa. So ayun. Pag ano, bukas, balitaan ko ulit kayo, gagawa ulit ako ng day two, di ba? Kapag talagang naisalang tayo <laughs> ng bongga-bongga. Pero so far, okay naman ang ating first day. Maayos, payapa. Yun nga lang, nagkasugat-sugat tayo. Siguro kailangan ko mag-lotion kasi ang titilos ng mga karton nila ng mga kahon. So yun lang guys. I hope nagkaroon kayong idea. Sa, and I hope na nalinawan <laughs> yung mga tanong ng tanong sa atin kung ano ba magiging trabaho ko. Hindi po ako recruiter, ha? <laughs> Hindi pa tayo nagre-recruit. Ayan, tayo po ay working as a salesman sa isang supermarket dito sa Croatia. So, kulay orange siya. Nagsisimula sa letter S. Tapos, katulad niya yung word na student. <laughs> Ayun. So, alam niyo na yun. And yun nga, hindi ako mag-video sa loob, guys, kasi medyo, ano siya, medyo malaki kumpanya. <laughs> Share-share ko na lang sa inyo yung experience ko everyday just in case na mag-vlog ako. So yun lang, I hope na nagkaroon kayo ng idea, and if you have any more questions or suggestions, ayan, comment nyo lang. And maging busy man tayo, pero gagawan pa rin natin ng paraan para masagot ang inyong mga inquiries. So that's all for, ah, ulit-ulit ako. So ayun nga, I will see you guys on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.